Ayan, nag-aano kami. Nagtatanggal ng, kailangang alisin yung puno na to kasi hindi siya okay.
Wala na italay sa may avocado.
Baka makadisgrasya.
Kasi babaw.
Masyado na siyang malaki.
Ika mo dito muna, mahaba.
<clears throat>
Teka, te. May lubid.
Yan o.
Asan yung lubid dito? Isa.
Si Banshiong. Guys, si Alex.
Ito yung lubid, mamaya isa.
Ayun, nasa tuktok. Ha?
Yung lubid na gray, ay yung ano.
Hindi ko alam kung anong gagawin sa lubid. Ayan, ang mga apo ni Banshiong. Ayan. Ayan.
Hindi mo na rin ito. Ito yung payat.
Yan payat ang pangatak nyo.
Ako, hindi maabot to ako nga.
Awat po yan.
Hindi ko maipit ito.
Haba naman nila na eh.
Ayan, tignan natin kung anong gagawin nila sa lubid.
Ika nga.
<laughs> Exciting.
Oh.
<laughs> Exciting.
Wait lang no.
One.
Saglit. Ah.
Up.
Oh. Oh, mabot ah. Wala.
Ayun, hatak ko na lang.
Hindi, abot. Hindi, sabi sa
May sungkit dun ah.
Ha?
May sungkit na mahaba. So.
Ayan si Alex, oh.
Sakit mo? Hindi, isa pa, isa pa. Baka may isa na po, isa pa.
Nakakakaba.
Oh.
Go, Alex!
Ang alam mo yan, isang sanga.
Ayan na! <laughs> Ayan na si Carlo. To the rescue.
Wala. Sa akin na lang yan.
Ayan si Carlo.
Madulas. Ba't inikot mo?
Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. Si Carlo, guys, tutulungan niya si Alex. Kasi kay hindi, actually hindi ko naintindihan yung ginagawa nila. <laughs> Panoorin lang natin kung paano nila mapuputol yung dulo na yun, napakatayog, napakataas na puno. Tingnan natin kung paano nila magagawa. Kaya naman daw. Let's see. Tingnan natin. Ayan, ayan sila oh. Ayan. Ah, ibinigay lang ni Carlo yung lubid. Ayun. Kay Alex. Ayun, si Alex.
Ayan natin guys. Kasi kailangan na maputol yung puno na yan. Ayan, ayan. Kasi yung punong yan ay pag lumaki pa daw yan, may possibility na babagsak yan sa mga bubong ng bahay pag may bagyo. Kaya dapat tanggalin. Ayan. Tingnan natin. Let's see. Nakakakaba na doon. Nakakakaba na. Okay, let's see kung anong gagawin ni Banshiong doon.
Ha?
Pakaroon po. Dito pa magtatapyas sa kabila.
Ito. No.
Sagad mo na lang, oh.
Sagad na. Ito. May palakol pa kaya?
Madali lang, lambot na lang kulot yan.
Kaya, okay.
Hala. Parang nakakatakot.
Sabihin mo, pag doon, malapit na, bumaba ka na.
Make sure na hindi papalo kay Alex yung ano, pag yan oh, baka bumuelta kay Alex yon.
Akin kasi.
Ha? Sabihin mo, pag malapit na, bumaba ka na, matatakin na lang, kaya na yan.
Ayan. Puputulin dito guys yung banda doon para paghila ng lubid. Ayan, ayan ang lubid.
Kaya ako dito, dito.
Ayan ang lubid. Hawak nila ang lubid.
Diretso lang to.
Hihilain na lang nila. Ayan.
Laki mo yung pakain mo.
Ayan.
Sagad natin ako hanggang dito.
Parang nakakatakot.
Para
Go, Alex!
Ano, malapit na?
Ha?
Malapit na?
ano pa?
Ano?
Natalalayan niyo lang.
Pag nakita mo yung puti, pabilog, pwede na yan.
Napakataas niya. Napakataas. Napakataas. Kaliwete pala si Alex, no?
Ano, kaya?
Ano?
Bumaba ka na, kung kan.
Ayan na. Ayan, guys.
Wait lang, huwag mo takin mo lang kan.
See?
Dito tayo ibatumba na.
Ayun si Alex. Go, Alex!
Pwede lang tayo dito.
Kaya?
Tigas pa yan.
Exciting na nakakatakot. Panchang!
Magbukas ako dito sa kabila ah.
Hindi na huwag mo takin lang.
Takot doon, no?
Okay.
Umayos ka, pumesto ka. Bago atak.
Ha?
Umawak ka.
Okay.
Bayin na mo yan.
Ibahin mo yung itak mo. Ay, nakahawak.
Anong lawan?
Yan. Okay.
Ayan, no? Katakot, oh.
Oh!
Okay.
Oh my God! Woo!
Okay.
Success!
May cola dyan sa ano, lamesa. Yan si Banshiong, oh. Oh. <laughs>
Ito ang buhay ng probinsya, mga idol. Uy, eh, eh. Ayaw mo na akong bigyan ng sombrero.
Yan. Ayan. Ay, tindi ng init. Ha?
Oh, mga idol. Ito, titirahin ko to. Tutok. Tutok. Putulin ko to.
Ata ni Shani nga bolbol sexy.
Diyos ko. Ito, hanggang dito, ang ating puputulin na pong. Oh, ito.
Ito ang buhay namin sa probinsya.
Tapos palagi sila sa ilog.
Ayan, guys.
Saan ba banda?
Ayan ang mga apo na tumulong sa lolo nilang mag-cut ng Melina.
Ibabaw ng tubig. Paalam ka, abaw.
Ayan, oh. Ayan.
Hindi sarti lang yun.
Sahi.
Meron ka ng kahoy.
Sinasabi.
Natanggal pa yung makakadisgrasya.
Paalam ka.
Ayun, oh. Sobrang tayog niyan, guys. Sobrang tayog. Oh, ayan.
Ganito ba?
Grabe. Yan si Banshiong, oh.
<laughs> Bati ka sa bahay.
Mm.
Pumasok sa Sinusulang wala
Nananaba. Nananaba sa probinsya. Ang dami niya ng bilbil sa tagiliran.
Malambot.
Nabate siya.
Malambot. Hindi niya alam gagawin niya.
Oh, di ba? Nananaba sa hirap.
Paling na mas babato.
Sa talo yan, eh. Kaka na.
Go, Banshiong!
<laughs> Oh, mga idol, oh. Wawa.
Pag nakalahati na, makakatake na.
Malambot lang pala yung Melina.
Wala.
Hindi siya pwedeng haligi.
Yung
Ah.
Ano la?
Marupok.
Marupok.
Marupok? Ah.
Pwede po siyang maging haligi kung makakarga na supot yung
Tabla la.
Ah, tabla.
Ganyan na oh.
Ah.
Tatlo. Ano yung order sa sinigarilyo na?
Oh.
oh! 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 Diyos ko.
Diyos mio.
No.
Sausin, sausin.
Pag nabihirap na tayo ah.
Ayusin mo naman yung shirt mo, opa.
Ikaw?
Oo.
Hirap mag-asawa, idol. Kailangan mabigyan ng maliwalas ang ano ng asawa.
Pasigar kasi eh.
Ha, hindi ba kasama yung mas magaling magtahi?
May next project. Di, next project, yung mga bato. Ayan guys, oh. Yan, yung bato na yan. Gusto kong ipatanggal. Yan. Napakalaking bato. Ayan, concern si Lenlen sa ano, baka raw gumulong pa atras. <laughs> Ah, September ka rin pala, Grace?
Wala.
Wala naman ambag.
Ah.
Malakas pa yung bulutan.
13 ako, si Lolo to.
30.
30.
Oo.
Sabi niya, pili ka ng lechon, nagdagdag ako.
Tapos yung bunso namin sa 27 naman.
Laway ng laway.
Ah.
Tatlo kaming September.
Ang dami niyong September.
Wala, tatlo.
Ayan si Grace.
O, pahingi naman ako ah.
At si Alex. Si Alex, guys, yung umakyat sa Melina, nakapuno ng kahoy. Yan, oh, nagsasalita na si Charles.
Mag-hi ka daw, anak.
Guys, kita yung sampay ko, oh.
Oh, tira na. Tara.
Oh.
Pahinga na tayo.
Mamahinga pa. Nagme-merienda pa eh.
Kaya mo sa taas lang.
Hindi, siya naman nagtitira.
Oh. Sino?
Si ano, oo ah.
Carlo?
Kaya marahatas.
Ah, si Carlo naman daw, guys.
Ako na lang, Rod. Pakita ko dyan.
Si Carlo naman daw ang titira.
Oh.
Tirahin mo na, baka tirahin pa lang iba.
Talian na lang natin yan. Yan na lang eh. Oh.
Yan, guys.
Saan mo lang?
Tignan natin kung paano gawin ni Carlo yung ano.
Yan yung pinutol ni Lolo.
Lola, saan mo?
Ay, akala ko hanggang saan. Sasaan pala.
Hasaan. Hasain mo yan, tas nalaglag ka, Carlo, ha?
Hindi naman sila aakyat.
Mm. Ay, hindi.
Sinasadya niya ako. Diyan lang sa ula.
<laughs> Diyan ka naman daw kasi nakaupo. Ayan, yan ang magandang upuan, Lenlen.
Parang ako, sinasakit na ko yung lolo.
<laughs> Sinasaplit mo daw, di.
Kasali si tita sa raffle ng tricycle.
Guys, ayan oh, si Alex oh, may lubid sa katawan. Ayun oh. Ayan oh.
Ikaw na, nauulaw ako eh.
Meron siyang lubid. Yan. Tingnan mo.
Habang inaakyat niya. Sige na.
Ayan oh, guys. Ang taas niya, no? Oh. Oh. Tingnan mo. Ayan, oh. Kayang-kaya ni Alex, pero nakakatakot. Ingat ah, Alex.
Dapat no, na lalaki ko, hindi ka magmamana kanya ng sunggo.
Oh.
Narinig mo yun, Alex. Hindi ka pagmana ako mapagulyan, tanak ko na, kasta.
Katakot.
Yan guys, habang tinataga ni Carlo, yan ang kapatid ni Alex. Habang tinataga ni Carlo yung ano, yung kahoy, tinatalian naman doon ni Alex para hihilain. Yan. Pag malapit na siya, na konti na lang yung tatagain sa iyo, na magandang explanation.
Ano na sa Lola, yung gatong na lang.
Ayan. Hihilain na lang. Nilagay lang pala ni ano doon, ni Alex yung tali.
Pwedeng kahuyin yan, Ola.
Mamaya. Oo. O, maggagatong na lang daw kami. Huwag na mag-stove. Ayan.
Dito na, pabagsak dito.
Mm. Ng kuryente.
<laughs>
Kaso, gawa na nga yung bahay niya.
Ayan, ayan, ayan. Kaya ba, Alex? Si lolo mo, tawagin natin. Kaliwete kayo. Sabi pag kaliwete daw, maabilidad eh. Nakaabang ang tali. Kung nakikita nyo, ay hindi makita kasi sobrang init. Ayun. Kung nakikita nyo yung tali na yon, hila-hila iyon ni Alex. Ay, ayan na. Si Banshiong. Nakikitaga. Tapos hihilain nila doon. Ayun yung lubid, oh.
Parang takot na takot naman si Lolong nagtataga.
Ayan, oh. Ayan sila, oh. Ayan, oh. Yan yung tali. Pag hinila yan nila, ayun, si Carlos saka si Alex ang hihila. Pag hinila nila yan, siguradong ano na, bagsak na.
Pwede na yan.
Hop, hop, hop. Ayun, hinihila ng magkapatid. Ayun, oh. Ayan, ayan, ayan. Ayan.
Baka mataplitan si Lolo dyan.
Ayan.
Malayo.
Di, alis ka na dyan. Ayun. Ayan, ayan na, ayan na.
Up. Yan. Yun. Okay.
Yes!
Very good.
Very good.
Success. No accident.
Success. No accident.
Galing ng mga ano, ng mga long ranger na apo.
Ling ng mga apo. Mga long ranger.
Wala.
Ayan. Yan guys.
Sana engineer ako. Hindi na, wala, hindi wrong engineer na.
Ayan guys.
Yeah. Engineer.
Doon din ako ano.
May isa pa guys.
Naghulog ng engineer, nahulog sa engineer.
Ayan.
<laughs>
May isa pa.
Doon banda. Doon ano.
Oo.
Hindi kaya tamaan yung kuryente.
Doon. Doon hatakin doon papunta doon kay
Oo, tatagtag. Sige nga.
Tanggal lang.
Parang kas mo naman ay.
Nagkakarpentero.
Wala yung number 1 na Marites dito. <laughs>
Ayan guys.
Tataka-taka ba? Kaya
Ayan guys.
kapit kita eh.
Masyadong mataas yan, no? Masyadong mataas.
Ay, sa bahay ni Jana.
Sana nataga pa yung isang yan, no? Yung isang face.
Oo nga, dapat natanggal yung isang ano na yun.
Ay, yung nasa tayo may tali.
Oo.
Akarin ko muna.
Oo, taray ka din, sige. Sira ulo ka din, nanay. Kanina di ba inakyat?
Ay, kuryente.
Tapos umalis naman gano'n, saan siya nagpunta? Ang ina mo naman sa luyo.
Marami kang pagkain na eh.
Yan.
Pingi ako sa luyo.
Ayan na, putang kaya kayo.
Ayan guys.
Sigurado kayo dyan?
Sigurado kayo, hindi tatamaan yung bahay?
Hindi yung bahay, kami ng kuryente.
Paano?
Ay, hinahatak pa niya kasi eh, wala pa naman oh.
Hello guys, ayan si Alex naman nagpalit yung magkapatid ng posisyon. Siya naman ang magpapalakol. Ayan. Pero nakakatakot ah. Naririnig ko na yung langit-ngit niya, parang talagang mabubuwal na siya. Ayan. Oh. Ayan.
So, dapat pinutol muna dun eh.
Ayan. Oo, sana medyo pinutol doon. Ha?
Siyempre, tapos na ang trabaho ko, kaya kailangan marites na.
<laughs>
Hindi kasi mabubuo ang araw kung walang marites.
Lapit na guys. Konting-konti na lang. Ayan. Konting-konti na lang. Go, Alex! Pagod na. Pagod na si Alex.
Hirap din kaya lang magpalaki.
Ayan na, ay, nagulat
Ayan na!
Ayan na!
pa ako, putang ina.
Nagkaroon na.
Ayan na!
Sige na. Bilis na nga daw.
Oh, bilis!
Ayan na, ayan na guys. Ayan na!
Ayan na, oh,
Bahay!
Ay!
Yung bahay, yung bahay.
Ay!
Ay, putang ina, yung bahay, magigiba yung bahay ni Janang.
<laughs> Oh my God!
Sino ako pwede ko dyan di balay? Oh.
<laughs>
Buti na hindi sa bahay.
Diyos mio.
Perfect!
Success! Bansiyong! Ano raw yan?
Yung kulangot, pakain niyo sa akin.
<laughs> Tita talaga, tita.
Tulog ka na.
<laughs> No?
Pero yung nanay nila, di nila maganyan.
<laughs>
Hindi namin kilala yun.
Di raw kilala niya na.
Saan ba yun?
Malay ko ba? Lama ah.